Ayos muna natin to. Meralco kasi.
Ayan na mga kaibigan, at naririnig nga natin ang dinudulog kay Mayor Vico Sotto ng mga taga rito sa lugar ng Agapito Street, Barangay Rosario. No? Kung mapapansin nyo, itong isang poste na ng Meralco dito ay may tukod na at talagang nakatagilid na. Salasalabit na rin yun na mga kable. Delikado na nga para sa mga taga rito o mga nagdadaan dito sa lugar na ito. So ito ngayon ang pinag-uusapan ng mga taga rito na dinudulog na kay Mayor Vico Sotto.
Pero wala na sila. Pinaano ko na, pinakontak ko sila doon. Tingnan ko baka nag-reply na. Oo. Sakto po naman sa usapan natin na mag-wind down na sila this year. So dapat by November, wala na talaga. Kumbaga, bibigyan lang natin sila na mag-wind up ng operation na malaki na yung investment nila. Ayaw naman natin na masikip, pero technically bawal na yan. So, dapat wala na silang Yes, sir. Opo, opo. Wala na yan. Wala na yan.
Puro question mark na.